Alright, magandang araw po sa ating lahat. Nandito naman po tayo sa ating YouTube channel. Magbibigay ng mga kaalaman tungkol sa pagsasayos sa ating mga motor na natambay. Magbigay ng mga tips para naman ay mabigyan natin ng solusyon ang ating mga customer na mayroong mga motor na natambak na mga kagrasa. So itong Rusi na to ay hindi siya mandar. Bali nagpalit na po sila ng CDI ng mga grasa dito. Yan po ang kanyang CDI. So yan po oh. Marami na pong alikabok kasi sa tagal na pong natambay. Sabi na nila ay wala daw ang kuryente. So bali ang tingnan natin dito ngayon ay i-check natin ang kanyang stator, voltage regulator, ang kanyang CDI, o loose connection ba ang kanyang wirings. Then pag hindi pa natin na kita ang kanyang problema ay punta tayo sa kanyang ignition switch, tapos ignition coil ba, CDI ba, o kanyang ano po ang dahilan kung bakit wala po siyang kuryente mga kagrasa. So ganito po ang sitwasyon dito sa shop natin. Mayroon tayong in-overhaul. Yan dito. Tapos na yung dalawa. Tapos yun po ang TMX. Yan po, racing bike 450. Yan, mayroon pang isa. So dito tayo focus sa isang Rusi 175 po mga grasa. So yan. So itong Rusi 175 ay naka DC operated na po siya. Hindi po siya AC operated. So bali po wala na po siyang maliit na winding sa kanyang stator. Yung primary, dumadaan na po ni siya ng voltage regulator. So subukan muna natin kung wala ba talagang kuryente na labas dito sa ating high tension wire. On natin nasusian. So yan, pakihawak po ng kamera. Tingnan natin. Yan, wala talagang kuryente, no? Walang kuryente na labas dito sa ating high tension wire. So doon tayo sa kabila. I-test natin ang kanyang stator. Buksan natin itong kanyang pinaka-cover dito. Yan. So dito, mayroong socket dito. So ito lang kailangan natin. Medyo maingay sa paligid. Mayroong nagpapa-sounds. So itong kanyang connection ng stator ay bali apat lang na wire. Ito po ay galing dito. So itong dalawang yellow ay ito po ang kanyang galing sa kanyang light coil at saka charging coil. So ito po ang ating test. Then ito naman, itong green na mayroong lining na white, ito po ang galing sa ating pulser. Ito ang kanyang pinagmulan ng winding sa pulser kasi dalawang wire ang lumalabas galing sa pulser.
So ito namang blue na mayroong lining na white, ito po ang pulser, no? Output. Bali dito dumadaan ang voltahe galing sa ating pulser patungo sa ating CDI. So i-check natin itong apat kung if just in case na hindi natin makita ang problema dito, kung okay lang, ay proceed tayo sa ating CDI at sa kanyang voltage regulator. So i-check natin sa pamamagitan ng test light muna. So sa pag-check ng ating test light, ay itong ating stator ng Rusi 175 ay full wave po siya, meaning naka-floated na po dito, wala po siyang nakadikit sa chassis sa kanyang koneksyon. So palabas dito ang pinagmula ng winding at dulo ng winding. So yan po, dito yan naka-koneksyon itong dalawa mula sa ating stator. Sugatan man natin dito para makapagkabit tayo sa ating clip. Kasi pag idikit natin ito sa chassis ay hindi yan umiilaw kasi floated po siya, naka full wave na. Pag umiilaw, pag ganito ang posisyon, ibig sabihin ay sira ang ating stator. So sugatan man natin ito para makatest tayo ng maayos. So ganito po ang pag-test ng ating stator doon dito sa dalawang wire. So i-clip natin ang ating test light dito sa isang yellow wire. So pwede lang po siya magkabaliktad ng mga grasa. At itusok naman dito ang isa namang sa dito sa kanyang isang koneksyon, itong ating pangtusok nating test light. So dapat pag ikrang natin ay mayroong ilaw dito. Pag walang ilaw, ibig sabihin ay mayroong putol o nasunog na ba ang kanyang stator dito sa ilalim. So try natin, ikrang natin mga kagrasa. So focus lang dito ang kamera. So try natin na ikrang. Ayan. Ayan, umilaw lang siya, no? So dito, ilaw lang. Ibig sabihin ay okay-okay po ang kanyang stator dito. So ito po ang paraan sa pag-test ng full wave. So i-check natin ang kanyang kung dalawang koneksyon ng pulser, itong blue na mayroong lining na white at saka itong green na mayroong lining na white. So sa pag-test dito mga kagrasa ay isit natin ating tester sa 200 ohms muna. Kasi pag mababa na ang kanyang resistance ay yan po, hindi yan umandar o baka sunog na. Itusok na itong ating test light, pwede na magkabaliktad. Either ang red probe nating tester itusok sa blue na mayroong lining na white at saka black probe itusok lang dito sa green na mayroong lining na white. So pwede lang ito magkabaliktad. So yan. So mayroon lang. Focus dito. Ayan, focus dito.
Lapit ang kamera. Ayan. 155 ohms. So, ibig sabihin ay okay lang siya. Kasi pag bumababa na sa 100 ay medyo palyado-palyado na andar at mahirap andarin. Minsan mamatay siya pag uminit ng makina. So, proceed tayo dito sa bandang ibabaw. Buksan natin itong tangki at saka upuan. So, yun po. Natapos na po natin nabuksan na ang upuan saka itong tangki. So, paalala lang, basic information lang po. Hindi naman masama ang mag DIY na pag-troubleshooting, lalong-lalo na sa pagpalit ng mga pisa sa ating electrical system. Kasi mayroon po akong nakita dito na mali po mga kagrasa, no? Bago po magpalit ng isang parts ng ating electrical ay alamin muna, tulad nitong CDI. So ibig sabihin nitong CDI na to ay DC po. DC. So ito pong kanyang pinalit nila. Ayan po, tanggalin natin. So yan po, maliit. At yun po, malaki yung isa, yung kanyang original. So tulad lang sila ng mga connect pin dito. Pero iba po ito. Kasi ito po ay AC operated. AC operated meaning hindi po siya dumadaan ng voltage regulator rectifier. Yung voltahe na galing dito sa ating primary coil, sa ating stator, ay direct na po sa ating CDI. Kapag ito ang ating ikakabit. So hindi po ito pwede. Kasi pang AC operated po ito. Ito pong motor na to ay DC operated po siya. So yun po, hindi po ito pwede ang kanyang binili. So yun po ang ating stock ay ating i-check po ito mga kagrasa. So dito, punta tayo dito sa ating connection nating CDI. So dito sa connection nating CDI ay hanapin nyo muna, una, i-slide natin itong black wire. So ito po ang kanyang posisyon sa ating CDI. So dito po ang black wire. I-slide natin ito. Pag umilaw ang tester natin, ibig sabihin na ay okay po itong connection na to, mayroon lang siyang voltahe na galing sa ating susian, kasi ito po ang accessories wire na galing sa ating susian. Pag unang ating susian, dapat mapasukan ito ng voltahe itong wire na to. So ito slide natin mga kagrasa. So itong slide clip natin ay i-clip natin dito sa dito sa battery.
So yan, i-clip natin dito sa battery kasi ito po ang kanyang ground na mahagrasa sa ground connection. At ito namang pangtusok ng ating clip ay dito po, ang pangtusok ng ating test light. So dito po natin itusok yan. Yan. So dapat pag i-crank natin ay umiilaw ating test light. Kapag hindi siya umiilaw, ibig sabihin mayroong loose connection dito sa susian ba o mayroong putol ng wire. So i-crank na natin. Yun ang susian natin. So subukan natin na i-crank. So focus lang ang camera. Ayan, umiilaw lang siya. So kaya umiilaw lang siya, ibig sabihin ay okay lang po ang kanyang connection. So mayroon lang voltahe na galing sa ating voltage regulator, itong red wire na to. Mag-re-release lang siya ng voltahe dito. Mayroon ng voltahe na dumadaloy dito patungo sa ating ignition switch.
Isa pa ha.
Okay, since okay lang itong connection ng accessories wire o black wire patungo sa ating CDI. So next ating i-check ay ito namang itong blue na mayroong lining na white, kung mayroon na ba siyang connection dito patungo sa ating pulser ditong socket na to.
Dara.
So dito. So isit natin ang tester natin sa continuity. So yan. So dapat ang tester natin ay tumutunog siya, mag-beep sound po siya habang tinutusok natin. So pwede lang po siya magkabaliktad ang tester natin. So tusok natin dito sa blue na mayroong lining na white dito rin. So yan, ibig sabihin ay okay lang po ang koneksyon. So next natin i-check ay ito namang black na mayroong lining yellow. Ito po ang patungo sa ating ignition coil. So itusok natin, dapat din mag-beep sound din siya. Check natin ang continuity. So yan po, okay lang ang kanyang connection, wala lang po siyang putol. So since okay lang itong connection na to, ay proceed tayo dito sa green wire. Ito po ang connection ng ground. So test light natin yan. So sa pag-check ng ground wire sa kanyang connection, ay gagamit din tayo ng test light at tester, pwede lang. So dito mayroong fuse dito. Since negative ang ating i-check kung mayroon ba siyang connection, i-clip natin ang ating test light dito sa fuse o dito sa positive. Pwede po dito sa battery. So dito po tayo sa kanyang pinaka-fuse. Baka mayroong sira dito sa fuse. So dito tayo. So itusok natin itong test light natin sa green wire. Yan. So yan po. Tusok ang test light natin sa green wire. Tapos ito namang test light clip natin dito sa kanyang fuse. So i-crank natin. Pag umilaw dito, ibig sabihin ay okay lang ang koneksyon ng ground wire o kanyang green dito sa socket natin CDI. Pag hindi siya umilaw, ibig sabihin ay mayroong putol.
So, prang natin. Okay, tingnan natin kung umilaw ba siya. So, yan, hindi siya umilaw, no? Ayan, spark plug. So, yan, hindi siya umilaw, no? Yan, hindi siya umilaw. So, ibig sabihin ay mayroong putol dito sa green wire. So, i-test natin ng tester kung ano ba, tumutunog ba. Mag-beep sound ba siya. I-set lang ang tester sa continuity, yung para may signal ng wifi. So, try natin. Pwede lang magkabaliktad ang tester. So, try natin kung magtunog ba ang tester natin. Second option ito. So, yan. Hindi siya tumutunog. Ibig sabihin ay mayroong putol talaga itong green wire o ground ng ating CDI socket. So, tingnan natin ang wire ito. So, yan. Yan po, confirm natin mayroong putol. So, try natin i-connect dito. Maghanap tayo ng green wire dito. I-connect natin. So, yan po. Magkuha tayo ng wire stripper. So, try natin i-connect dito. Tapos, subukan natin. Yan. So, ito po ang mayroong problema. Tingnan natin, i-connect natin dito. At subukan natin pagkatapos mga connection natin. So, try natin ilagay itong kanyang CDI na yung stock kasi yung kanilang binili ay hindi po pwede kasi AC po, DC po ito. So, yan. So, try natin na ikabit. So, lipat dito sa kabila. Tingnan natin kung mayroon bang lalabas na kuryente dito sa ating high tension wire. Subukan na po natin siyang i-prang kung mayroon na bang kuryente na lalabas dito sa high tension wire. So, tingnan natin. Lapit ang kamera. Yan, mayroon na. Mayroon na, malakas. Yan. Lumalagitik. Yan o. Yan, mayroon na malakas ang kuryente. So, confirm na dito lang po sa ground ng connection na nagkaroon ng problema. So, electrical tape natin, tapos linisan natin ang carburetor para masubukan na po natin siyang paandarin mga kagrasa. So, i-fix muna natin ang lahat. So, ito na po, natapos na po natin na fix ang kanyang wirings mga kagrasa, no? So, ito, lagay natin ng tangke para subukan natin na paandarin.
So, subukan natin. Ayan. Buhay na buhay na siya. Buhay na buhay na. Ayan, buhay na buhay na po siya. So, yun lang po ang gagawin mga kagrasa, no? Sana mayroon kayong natutunan sa mga video natin ginagawa. Thanks for watching. Greg Chan po mga kagrasa. Bye bye.